Roque.
Roger.
Roque, maganda na kayo.
Oh, nakaabang na kami.
Tandaan nyo, may mga C Q yan, ha? Pero Chuck, nakasakay yan sa bench. Yun ang tirahin nyo.
Roger.
Medyo na pagkamalang kitang anak ni Bukal. Kayong lahat! Baba!
Braulio! Braulio!
O, Roque!
Nakalpas si Governor! Pinulilyasan ni Villamar ang plano!
Akin yan! Si Congressman to! Dodoblehin ko ang presyo nyo! Patayin nyo! Hayop na yan!
Roger! Tara!
Hoy! Ano yan? Rafael! Ito na ang pinakamaiksing gabi sa buhay mo! Ang kaaway ng isa ay kaaway ng lahat! Hindi kami bumubuhay ng kaaway!
Talagang hindi ka na makakabuhay ng kalaban dahil ubos na oras mo.
Ang kulit mo kasi. Nakatutok na ako, hihirit ka pa. Hindi ka naman si Flash. Wala na, wala na.
Tama na. Ayoko na.
Ta.
Ayoko na.
Wala na, wala na. Tapos na, tapos na. Ha? Wala nang putukan. Ha?
Wala na.
Pangako. Pangako, wala na. Wala na kalaban. Ha? Huli na to. Dick! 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 Dick!
Buhay pa ako, sakit dun ah!
Akala ko patay ka na eh.
Patay. May bida ba namamatay? Bida ako dito.
Raulo ka.
Masyado ang pikon.
Ay.
Shota. Carding, maraming salamat sa lahat ng ginawa mong pagtulong sa akin. Mga kaibigan, sa inyo pong lahat ay gusto kong ipakilala ang ilan sa mga batang matutulungan ng inyong pagdalo ngayong gabi. Magpapasalamat po sila sa inyo sa pamamagitan ng isang awit. Ladies and gentlemen, would you please give a big hand to the Six Angels?
Ate! Ate!
Sasabihin mo hindi! Sasabihin mo hindi! Sasabihin ko na! Sino? Sino sabi? Ano? Ano ba kayo?
Dalhin na yan.